Ito nga pala si Duka. Siya na makakasama ko every ride. Mahilig na rin ako magmotor dati. Naghehenete din ako sa Wave Alpha ko, 110cc. Nakaset up, naka-lowered, kabulahaw na muffler na ang feeling ko ang pogi-pogi ko na nung araw. Damn! Nagka-Ducati na rin ako noon. Mini Ducati na Rusi. <laughs> Pero ito ngayon ay totoong Ducati.
Cruising down the street like a rolling stone.
Pero second hand lang to mga kabiyahe. Wala pa kasi pambili ng brand new. Pero proud ako na sa edad kong to, sa tagal kong natambay at sa profession kong bilang seafarer, eh nagkautang ako sa misis ko ng pambili. <laughs> Oo kabiyahe, pag may asawa ka na, kahit sarili mong pera, uutangin mo na. Salamat pala sa misis ko at natupad na rin ang isa sa pangarap ko.
Wow.
Salamat din Ama sa patuloy na blessings at sa mga pagsubok na nakakayanan. Kaya mga kabiyahe, kung mahilig ka rin mag-ride, sama ka sa grupo namin, MotoMarinoCrew. Hindi ako mateki o ma-review na tao pagdating sa motor, kaya wala akong alam sa mga parts o mga specs. Ang alam ko, kumuha ako ng motor para bumiyahe.
Pretty little boy far away from home. Diamonds
Kasi iba yung feeling at enjoyment na hatid nito. Kaya kabiyahe, sama ka sa biyahe ko. Ride safe mga kabiyahe.
acting like you're cool when you try to please.